Hello mga kabayan, kamusta, kamusta kayong lahat? Sa gabing ito pala, may konting celebration sa bahay. Kasi birthday ng aking anak, ayan, two years old na siya. Meron siyang spaghetti, ayan, may pansit, at may mga panghimagas pa. So konting celebration lang para sa aking anak. Pero nasaan na? Nasaan ang aking anak? Ayun, ayun dyan ka pala. <laughs> Dahil bata pa lang, two years old, wala siyang kamangmang kung anong nangyayari. Dami kong tawa dito, kung baka nagtataka siya kung anong mga nangyayari o ganap ngayon dyan sa bahay. So ginagawa ng kuya ko, pinapaupo niya ito. Pero ayaw, ayaw niyang umupo kasi nga yung cake niya kailangan ah, nasa kanyang tabi o nasa kanyang harapan. So nung nilalapit na nila yung cake, ayan, ano kaya to sabi niya? <laughs> So ayan mga kabayan, tapos bababa na naman, hindi alam yung gagawin. Kasi nga, wala siyang ano, wala siyang kaalam-alam kung anong nangyayari.
Oh no!
So happy birthday anak sa iyo, kahit na hindi mo alam kung anong nangyayari. See you soon! Malapit na tayo magkita. Bye-bye!
Happy, happy birthday sa'yo.